Naghahanap ka ba ng impormasyon tungkol sa S S S bonus at six thousand senior pension ngayong Nobyembre twenty twenty-five? Kung oo, nasa tamang lugar ka dahil sa video na ito, tatalakayin natin ng detalyado ang opisyal na iskedyul, paano makukuha ang mga benepisyo, at lahat ng dapat mong malaman para siguradong matatanggap ang iyong pensyon at bonus ng walang problema. Maraming senior citizens at mga pamilya ang nagtatanong, "Kailan po ba ilalabas ang S S S bonus ngayong Nobyembre?" O, "Paano ko po makukuha ang universal pension?" Sa video na ito, sasagutin natin ang lahat ng mga tanong na iyon upang masiguradong handa ka at hindi mahuhuli sa pagbabayad. Ngayong Nobyembre twenty twenty-five, isa itong malaking buwan para sa mga senior citizens sa Pilipinas dahil ilalabas ng S S S ang kanilang bonus at ang Universal Social Pension. Ang S S S bonus, na kilala rin bilang thirteenth month benefit para sa mga retirado, ay isang dagdag na bayad bukod sa regular na pension. Sa taong ito, ang eligible na miyembro ay maaring makatanggap ng hanggang thirteen thousand five hundred pesos depende sa kanilang kontribusyon at uri ng pensyon na natatanggap nila. Samantala, ang Universal Social Pension o Senior Pension ay nagbibigay ng garantisadong six thousand pesos sa mga senior citizens na kwalipikado at hindi tumatanggap ng ibang pensyon mula sa gobyerno. Napakahalaga ng mga bayad na ito, lalo na sa mga pamilya na umaasa sa mga ito para sa pang-araw-araw na gastusin tulad ng pagkain, gamot, at kuryente o tubig. Mahalaga ring malaman kung sino ang kwalipikado para sa mga benepisyong ito. Para sa S S S bonus, tanging mga kasalukuyang tumatanggap ng monthly pension mula sa S S S lamang ang pwedeng makakuha. Kasama dito ang retirement pension at disability pension. Dapat ay tuloy-tuloy ang iyong kontribusyon sa S S S at updated ang iyong records. Kung may kulang o maling impormasyon sa iyong account, mas mabuting ayusin ito bago ang nakatakdang petsa ng release upang walang problema. Samantala, ang six thousand peso senior pension ay para sa mga senior citizens na edad sixty pataas at hindi tumatanggap ng anumang pensyon mula sa ibang ahensya ng gobyerno. Layunin nito na suportahan ang mga taong pinakamalaking pangangailangan, lalo na yung mga hindi nakapag-ipon o walang regular na kita. Para sa Nobyembre twenty twenty-five, opisyal na inilabas ng S S S ang schedule ng S S S bonus at senior pension. Ayon sa opisyal na anunsyo, ang unang batch ng mga retiradong miyembro ay makakatanggap ng kanilang bonus at pensyon sa unang bahagi ng Nobyembre. Ang eksaktong petsa ay maaaring mag-iba depende sa paraan ng pagkuha ng pera, tulad ng sa S S S accredited bank o over-the-counter collection. Kadalasan, ang mga bangkong accredited ng S S S ay agad na nagre-release ng pera sa unang araw ng schedule, samantalang yung mga over-the-counter collection ay maaaring kailanganin pang hintayin ng isa o dalawang araw. Napakahalaga na i-check ang my dot S S S online account o opisyal na S S S announcements para malaman ang eksaktong petsa ng iyong release. Para sa mga tumatanggap ng kanilang pension sa pamamagitan ng bank account, simple lamang ang proseso. Direktang idedeposito ang pera sa inyong account sa nakatakdang petsa, kaya hindi na kailangan pumunta sa branch o sa S S S office. Para sa mga over-the-counter collection naman, kailangan dalhin ang valid I D at iba pang dokumento na hinihingi ng S S S. Kadalasan, sapat na ang S S S I D, government-issued I D, o anumang identification na nakalink sa S S S account. Mabuting pumunta ng maaga upang maiwasan ang mahabang pila at matiyak na matatanggap ang pera ng walang abala. Para sa mga tumatanggap ng six thousand senior pension sa ilalim ng Universal Social Pension Program, may kaunting pagkakaiba sa proseso. Tinitiyak ng Department of Social Welfare and Development, kasama ang S S S, na mailalabas ang bayad sa pamamagitan ng lokal na pamahalaan o partner banks. Ang mga benepisyaryo na rehistrado na sa programa ay makakatanggap ng abiso tungkol sa eksaktong iskedyul ng release. Kung hindi ka pa rehistrado, maaaring hindi mo makuha ang bayad, kaya mahalaga na makipag-ugnayan sa barangay o munisipyo ng maaga. Ang pagiging maagap ay makakatulong para maiwasan ang abala at mapadali ang proseso ng pagtanggap ng pera. Isa pang madalas itanong ay kung taxable ba ang mga bayad na ito. Magandang balita, ang parehong S S S bonus at Universal Social Pension ay exempted sa income tax. Ibig sabihin, ang pera na matatanggap mo ay walang bawas, maliban sa ilang administrative fees kung meron man. Ito ay malaking tulong dahil masisiguro ng mga senior citizens na makukuha nila ang buong halaga ng kanilang benepisyo ng walang dagdag na gastos. Mahalagang malaman din na magkaibang benepisyo ang S S S bonus at senior pension. Maraming tao ang iniisip na kapag nakatanggap ka ng isa, apektado ang isa pa, ngunit hindi ito totoo. Ang thirteen thousand five hundred S S S bonus ay dagdag lamang sa regular na pensyon, samantalang ang six thousand senior pension ay garantisadong halaga para sa mga kwalipikadong senior citizens na hindi sakop ng ibang government pensions. Dahil dito, mas maraming senior citizens ang natutulungan, lalo na yung mga hindi nakapag-ambag sa S S S sa kanilang pagtatrabaho. Mahalaga rin na laging updated ang iyong personal na impormasyon sa S S S at D S W D.
Kasama dito ang mailing address, bank account details at contact numbers. Ang maling impormasyon o luma na datos ay maaaring magdulot ng pagka-delay o hindi mo makuha ang iyong benepisyo. Mabuting mag-log in sa My S S S account kahit minsan sa isang buwan at i-review ang iyong profile. Para sa Universal Social Pension beneficiaries, pakikipag-ugnayan sa lokal na pamahalaan ay mahalaga rin upang siguraduhin na tama ang impormasyon sa kanilang talaan. Maraming senior citizens din ang nagtatanong kung pwede bang ang pamilya ang kumuha ng kanilang benepisyo. Oo, pwede sa ilalim ng ilang kondisyon. Kung ang benepisyaryo ay hindi makakapunta dahil sa kalusugan o mobility issues, pwede siyang mag-authorize ng representante na may valid I D at letter of authorization. Mabuting ihanda ang mga dokumentong ito ng maaga upang maiwasan ang huling minutong abala. Ang maagang paghahanda ay nagsisiguro na matatanggap ng senior citizen ang kanilang benepisyo ng maayos at walang stress. Bukod dito, mahalagang malaman na ang mga S S S at Universal Pension ay tumutulong hindi lamang sa pang-araw-araw na gastusin, kundi sa kalusugan at kapakanan ng mga senior citizens. Maraming pamilya ang umaasa sa bayad na ito para sa gamot, konsultasyon sa doktor, at iba pang pangangailangan. Ang regular na bayad tuwing Nobyembre ay nagbibigay rin ng kapanatagan sa isip ng mga senior citizens, lalo na sa paghahanda sa darating na holiday season. Isa pa sa dapat tandaan ay laging maging maingat sa mga scam at maling impormasyon tungkol sa S S S at senior pension releases. Maraming maling balita online na maaaring makalito sa mga benepisyaryo. Laging kumonsulta sa opisyal na website ng S S S, D S W D o sa mga verified na news outlet. Huwag ibigay ang personal na impormasyon sa hindi kilalang sources. Kung may alinlangan, pwede rin magtanong sa lokal na S S S office o sa barangay para makakuha ng tamang impormasyon. Ang pagiging maingat ay nakakatulong upang siguraduhin na matatanggap ng ligtas at maayos ang benepisyo. Isa pang mahalagang tip ay ang paggamit ng My S S S account. Dito, pwede mong makita ang status ng iyong benepisyo, ang eksaktong iskedyul ng release, at iba pang importanteng impormasyon tulad ng mga dokumento na kailangan. Para sa mga first-time users, napakadali lang magrehistro sa My S S S online portal. Makakatulong ito para masubaybayan ang lahat ng updates at maiwasan ang pagka-delay sa pagtanggap ng pera. Para sa mga hindi pamilyar sa proseso, ganito ang step-by-step na hakbang upang makuha ang S S S bonus at senior pension. Una, siguraduhin na updated ang lahat ng personal na impormasyon sa S S S at D S W D. Pangalawa, alamin kung saang batch ka kabilang at kung ano ang paraan ng pagkuha ng pera. Pangatlo, kung bank deposit ang napili, siguraduhin tama ang account number at detalye. Pang-apat, kung over-the-counter collection naman, ihanda ang valid I Ds at anumang dokumento na kailangan. Panglima, Pumunta sa opisina o bangko ng maaga upang makuha ang pera sa tamang araw. Maraming benepisyo ang maaring makuha ng mga senior citizens kung tama ang kaalaman nila sa proseso. Ang S S S bonus at senior pension ay nagbibigay ng financial support. Ngunit mas magiging madali ang lahat kung alam mo ang eksaktong petsa at proseso ng pagkuha. Sa pamamagitan ng pagiging maingat at maagap, masisiguro mo na matatanggap mo ang tamang halaga sa tamang oras. Sa kabuuan, ngayong Nobyembre twenty twenty-five, ang mga kwalipikadong senior citizens ay makakatanggap ng parehong S S S bonus na maaring umabot hanggang thirteen thousand five hundred pesos at six thousand pesos Universal Social Pension. Siguraduhing alamin ang eksaktong iskedyul ng iyong batch, i-update ang impormasyon, at sundin ang tamang proseso ng pagkuha sa pamamagitan ng bank o authorized collection points. Ang mga bayad na ito ay tax-free at nagbibigay ng malaking tulong sa araw-araw na pamumuhay ng mga senior citizens. Kung nakita mong kapaki-pakinabang ang impormasyon sa video na ito, huwag kalimutang i-like, i-subscribe sa channel, at i-hit ang notification bell para lagi kang updated sa S S S, senior pension, at iba pang government programs. I-share din ang video sa iyong pamilya at mga kaibigan upang malaman nila ang tamang impormasyon at hindi mahuli sa kanilang benepisyo. Ang kaalaman tungkol sa eksaktong schedule at requirements ay makakatulong ng malaki upang siguraduhin na matatanggap ng lahat ang kanilang nararapat na benepisyo.